Kamusta, mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Salamat sa pagbisita at sama-sama nating simulan ang journey na ito. Magandang araw po sa inyong lahat, Sir Melvin, at sa lahat ng nanonood. Ako po si Lolo Mateo at nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang karanasan na halos ikinabaliw ko noong ako'y napadpad sa isang liblib na lugar. Isang karanasan hindi ko malilimutan at tanging ako na lamang ang nakakaalam. Minsan, napagdesisyonan kong maglakbay at magtungo sa isang liblib na bahagi ng kagubatan. Isa itong lugar na madalas hindi pinupuntahan ng mga tao. Wala akong partikular na dahilan kung bakit ako nandoon. Nais ko lang makapaglakad at magpakasawa sa kalikasan. Pero sa hindi inaasahan, natagpuan ko ang isang bagay na hindi ko inisip na makikita ko. Isang abandonadong barko. Ito po ay isang malaking barko na tila hindi na naililipad o nabubuhay pa. Matapos ang ilang oras ng paglalakad, nakita ko na lang ang matandang barko na nakatigil sa gilid ng isang lawa at sa kalagitnaan ng kagubatan. Ang kabuuan ng barko ay puno ng kalawang at mga sirang bahagi. Ngunit may kakaibang naramdaman akong kaba sa aking dibdib habang pinagmamasdan ko ito mula sa malayo. Habang papalapit ako, parang may kakaibang hangin na humaplos sa aking balat. Yung hindi mo maipaliwanag na pakiramdam ng takot na may nagsasabi sa iyong huwag kang lumapit. Pero ako, matigas ang ulo ko. Lumapit ako at nagsimulang magsiyasat sa barko. Hindi ko alam kung anong nag-udyok sa akin. Marahil curiosity o marahil may kinalaman na rin ang nakatagong misteryo sa loob ng barkong iyon. Pagdating ko sa mga hagdang-hagdang daanan ng barko, ramdam na ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin na parang may buhay na sumusunod sa bawat hakbang ko. Kung tatanungin mo ako kung anong klaseng barko iyon, hindi ko rin masasabi ng tiyak. Hindi ko nakita ang pangalan nito. Walang pangalan, walang palatandaan kung anong klaseng barko siya at wala ring makikitang anumang makalumang detalye. Tanging ang kalawang, mga sirang pinto, at ang dilim na bumabalot dito ang nagbigay ng kabang pakiramdam.
Habang papasok ako sa loob ng barko, para akong pinipigilan ng isang invisible na puwersa. Pero hindi ko ito pinansin. Pumasok ako at agad akong naghanap ng mga palatandaan. Hindi ko maipaliwanag, pero parang may mga mata na nakatingin sa akin. Isang kakaibang pakiramdam ang dumapo sa akin. Habang tinutuklas ko ang barko, may naririnig akong mga kaluskos mula sa itaas. Tinutok ko ang aking ilaw na dala at doon ko nakita ang isang bagay na mas nakakakilabot pa. Isang silweta ng tao o baka isang nilalang na parang gumagalaw sa itaas na bahagi ng barko. Hindi ko maintindihan dahil wala naman talagang ibang tao sa lugar na iyon. Nagpatuloy ako at umakyat sa ikalawang palapag ng barko. Sa bawat hakbang ko, ang mga tunog ng aking mga paa ay parang bumabalik mula sa mga dingding ng barko. Ang lugar ay tila nababalutan ng matinding dilim. Pero may mga hindi maipaliwanag na ilaw na parang sumasabay sa aking paggalaw. Nang makarating ako sa pinakaitaas ng barko, dito ko naramdaman ang pinaka nakakakilabot na karanasan. Bigla na lamang sumabog ang ingay ng mga kaluskos at tila may mga bagay na nabagsak mula sa taas. Ngunit nang bumaba ako at tignan kung anong nangyari, wala akong nakita kundi ang mga sira-sirang kagamitan ng barko. Dahil dito, nagsimula akong magtakbo palabas. Pero bago ko pa matapakan ang hagdang-hagdang daanan ng barko, narinig ko ang isang malalim na tinig mula sa loob. Bakit ka narito? Ang tinig ay hindi normal. Parang nanggagaling sa ilalim ng dagat, mabigat at malalim. Hindi ko na kaya at dali-dali akong umalis mula sa lugar na iyon. Habang papalayo ako, parang ang lahat ng hangin sa paligid ko ay tumigil at ang aking katawan ay parang tinatangkilik ng isang kakaibang puwersa. Mabilis ang aking mga hakbang habang naglalakad palayo sa barko. Ngunit ang pakiramdam ko, parang may takip na dumapo sa aking isipan. At sa bawat hakbang ko, naririnig ko pa rin ang mga tinig ng mga hindi ko nakikitang nilalang. Sa huli, nakalabas din ako ng buhay mula sa lugar na iyon. Ngunit hindi ko pa rin maiwasang magtaka kung ano ba talaga ang nangyari. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang aking nakita.
Baka isang matandang alamat, isang misyon, o baka isang masamang sumpa. Pero ang isang bagay lang ang sigurado, hindi ko na muling babalikan ang lugar na iyon. Hanggang dito na lamang po, Sir Melvin, at sa lahat ng mga nanonood. Sana ay nakuha ko ang inyong atensyon sa kwento ko at sana ay hindi nyo rin kalimutan ang mga lihim na nakatago sa mga lugar na hindi pinupuntahan ng marami. Maraming salamat po at magandang araw muli sa inyong lahat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat.